Well, unang-una, Ray, no? Parang kung di ako nagkakamali, the past 3 years, mula nakabalik tayo itong 20th Congress, at the same time, parang hindi na tayo, ano, no, taon-taon may hearing about flooding sa Central Luzon, sa Metro Manila, taon-taon, pare-pareho ang issue, pareho-pareho ang mga <laughs> kasagutan. Pero siyempre nakakalungkot na rin na parang wala nangyayari. Ang nakakalungkot pa rito, Ray, eh, 350 billion a year ang ating pong budget for flood control projects. No? So that's 1 billion a day kung iyong susumahin. Pero in the last 3 years na tayo naghi-hearing doon, parang wala rin nangyari, parang lumalala pa. So, kaya nga itong lumabas itong mga flood control, mga ghost projects, no, na sangkot ang ilang opisyales, no, at ano, very blatant, very brazen, parang wala na silang ano eh, hiya, no? Yung kanilang lifestyle, grabe, yung mga pananamit, sasakyan, paglalaro sa casino, eh parang baliwala. Eh kaya naman pala, Ray, eh ganun sila gumastos, eh may mga ghost project na pinagkukunan. Kaya dapat lang na siguro kung sakasakali, eh mailagay sa hold departure order mga ito habang may investigasyon. Kasi kailangan na natin magkaroon ng kasagutan at matuldukan na itong problema dahil kawawa ang taumbayan na nalulunod sa baha, no, taon-taon na nagdurusa sila, pero habang ang mga ito ay nagpapakasasa sa kanila pong kinulimbat.